So ito mga farmers, nagpapakain tayo ng mga manok natin. At mamaya titingnan natin yung magiging resulta sa ginawa natin kahapon na elevated na yung ating pugaran. So yun, merong isa pang iitlog pa yata yan dahil maaga pa naman, nasa 3 PM pa naman. So baka iitlog pa yan ang panghuli. So dito din, detesting din natin yan or titingnan natin kung gumagana ba. So far wala naman ako nakikitang itlog dito sa lupa. So mamaya baka dyan, nandyan yung mga itlog. So yan, ito ring ring rooster, siniparit ko na dahil para makakain ng maayos yung mga manok natin. Oops, walang itlog. Hindi sila ng itlog ngayon. So dito naman sa mga abuhin. So yung iba, busog pa yata yan, ayaw kumain. So titingnan natin kung naging effective ba. Yun. Merong 2, 4, 5 na itlog. So yan, hindi na masyadong marami yung alikabok dito o yung buhangin. So kukunin natin. Yan o. Malinis oh. Konting papha lang ng mga buhangin dyan ay ayos na ito. So yan, malalaki din yung mga itlog nila. So yan mga ka-farmers, meron pang nandyan sa pugaran na isang manok. Kapag iitlog yan at hindi natin makukuha yung itlog, baka bukas na. So sa palagay natin ay safe yung mga itlog nila kung iitlog pa sila at hindi natin makuha ngayong hanggang gabi. So safe yung itlog nila dahil hindi naman nila maaapakan dahil nasa unahan. So yan yung advantage dyan sa ating roll away nest box. Dito naman tayo.
So ito naman sa mga puti at itim natin, titingnan natin kung naging epektibo ba. Wow! So yun. Kukunin na natin ito. 3, 6 mga ka-farmers. Yan o, malalaki yung itlog nila. Hindi pa nga ito yung, meron pa itong ilalaki mga ka-farmers. So good job ladies. Dalawa lang yung itlog mga ka-farmers. So kanina mga ka-farmers, meron akong napansin dito sa mga manok na ito na nagkumakaskas dyan sa kanilang pugaran. So titingnan natin yung itlog dito kung dito ba ng itlog. So yun, positive. Uy, dalawa. Yan yung isa oh. Yung isa hindi gumulong. So nice. Dahil alam na nila kung saan ang itlog. Kaso lang, di dyan sila natutulog. Buti na lang hindi doon sa loob. So sa labas, mas mabilis nating linisin kumpara doon sa loob. Alright, so good job dahil dalawang itlog ang nangingitlog ngayon. So ito rin yung ating mga white leghorn. Nangingitlog sila. Yan ang mga itlog. Ito mga ka-farmers, magpapalit muna tayo ng lamesa o paa ng lamesa dahil hindi stable yung lamesa na ginagamit natin. So ito, mas solid yung gagawin natin. Alright.